So magandang tanghali mga sir. So bali ano to, may tatlo na naman tayo. Si yan, mga yan yung mga pangalan nila mga sir, yan. Yan. So ito, hinihintay na lang natin yung mga ibang pyesa ninyo na in-order natin. So maghintay-hintay lang muna kayo mga sir, ano. So ito, tatlo. So yung mga gustong magpahabol dyan mga sir, eh pwede magpahabol ano. Tapos kuha tayo ng mga pyesa ninyo. Kasi payment first tayo mga sir, ano. Yan. <clears throat> Ayan. So ito, sinubukan ko na, eh good siya. Okay, wala pa tang ano, transformer, parang ganito. Yan. Yan. Yan, tatlo. Tsaka to, sinubukan ko kagabi kay Sir Ramel. Eh, ayos naman. So, ito pala yung mga nakuha natin kagabi. Ano, mga sir? <clears throat> Ito. Ito yung huli natin kagabi. Yan, yung huli natin kagabi. So, medyo maambon na konti. Kaya yun, umuwi na ako. Yan yung palaka. Yan. So, bali, itatry ko pa siya ng mga dalawang beses siguro. Or isang beses na lang. Or pagsasabayin ko na lang silang lahat na apat yung ipapadala ko. Para medyo malayo kasi yung JNT dito sa amin mga sir, ano? Pupunta pa akong San Jose. Kaya gagawin ko muna tong tatlo. Tapos susubukan ko kung good siya or hindi. Kapag ka hindi naman good yung ano, stanner, eh gagawin ko siya ulit, babaguhin ko. <clears throat> Para hindi naman nakakahiya sa kukuha sa akin. Pero wag naman sanang ano, tipirin nyo yung mga <laughs> presyo. Kasi mahal din yung mga pyesa mga sir. Yan, ito. Yan. So wala na tayong puti. Wala na tayong puti na ganito. So ganyan na lang, kulay brown. So ito. Yan. So bumili na naman ako ng isa. So medyo mahal pa. <laughs> Yan.
So fiber sana at saka ano, kaso lang eh medyo mahal. Mahal talaga yung ano, fiber mga sir, kaya pasensya. Yung mga nagsasabi na kung pwede eh fiber yung ilalagay. Kaso mahal talaga. Yan mga sir. So hanggang dito na lang mga sir itong ating video. So sa susunod ulit. So.